Pinagbabaril ang isang lalaki sa Santa Cruz, Maynila. Ang nakikitang motibo, crime of passion. Narito ang NEWSCOOP.
Dead on the spot ang isang lalaki matapos tambangan ng hindi pa nakikilalang gunman sa Santa Cruz, Maynila. Kinilala ang biktima na si Aaron Gibb Mamukod, twenty-three anyos. Batay sa kuha ng C C T V sa Barangay three two two, aakalain na magkaibigan ang dalawang motorista dahil sumusunod ang sospek habang sakay ng motor. Huminto ang dalawa sa kanto at nag-usap saglit. Maya-maya lang naglabas ng baril ang isa sa kanila at pinagbabaril ang biktima ng ilang beses. Batay sa inisyal na investigasyon, sinasabing nagpaalam pa ang biktima sa kanyang mga kaibigan na susunduin lamang ang kanyang kasintahan kaya maaaring umanong love triangle ang motibo sa pamamaslang. Gayunman, patuloy pang iniimbestigahan ng pulisya ang insidente upang matukoy ang totoong motibo habang nagpapatuloy din ang follow-up operation laban sa sospek na nakatakas.